May vanilla fork and vanilla na sorbetes. Ang ilalagay ito ng blender. Ngayon yung kailanganin ko.
Oh, ano?
Oh, masamang amoy na keso. Hahaluin ko ito lahat. Napakaganda. Lumalabas na maayos. Ang kulay ay asul na asul. Tulad ng lubos na di ka nakitakit na amoy at lasa. Ibubuhos ko ito sa ice cream machine. Kaya handa ang sorbetes. Ang torch na yung lagay na dekorasyon. Oo, ang kahel ay magiging perpekto. Nakakasuklam na bagay. Ilalagay ko ito dito.
Oh.
Ay gagawin ko ang isa pa.
Masarap na bagay. Kukuha ako ng pulang sorbetes. Kaya ano ang ihahalo ko rito? Sa masarap na gelator, kanilang konting asul habang nagiging kulay na lila.
Nasa akin.
Oh, iba ang kinalabasan pero ang glider ito ilalagay ko ang timpla sa makinang ito. Ano yung kulay na kinalabasan at ang lasa ay kamangha-mangha. Ang kailangan nating magdagdag ng ilang candy bilang dekorasyon. Tamang-tama ang M&M's. Ilalagay ko ito dito. Sino kaya ang makakakuha ng anong klaseng ice cream?
Ako ang mauna, okay? Oh!
Kamusta?
PRED!
Kita mo, gusto ko rin yan.
Paalam.
Napakasarap ng sorbetes! Sobrang ganda! Ang kono ay kaya-ayang gumugulong. Mapapadila ka sa iyong mga daliri! Kahanga-hanga! At ikaw na.
Tara, sige. Ituloy.
Kadiri! Hindi ko kakainin kahit ano pa man. Kainin mo ito. Para sa'yo ito. Nakakadiring ice cream. Masusuka ako. Ayaw ko nito. Mas mabuting tapusin ko ito agad. Paano mo ginagawa ito? Ay, kadiri. Wala pa akong kinain na mas masama dito. Mamamatay na ako.
Magiging ang astig nito. Tamang-tama ang vanilla ice cream na ito para sa aking ideya. Ano or karwang ni Farouk ito? Huksing nandun. Tingin ko ay pipiliin ko ang mustasa. Sorbetes na may mustasa. Magiging kakaiba ito. Isang natatanging lasa. Unfortunately, siguradong variant si for ang lace ay kasklum-sklam. Sino kaya ang makakakuha nito? Kaya, handa na ang aking super komposisyon. Kailangan na lang gawing sorbetes ito. Oo talaga, napakaganda ng labas ng kulay. Pero palamutian ko ang sorbetes na ito ng pagkaing pusa. Nakakasuka. Ngayon, ilalagay ko ito dito at magluluto ng mas masarap.
Tara na. Sarap.
Sakto lang ang chocolate ice cream. Kapayapaan. Kaya kailangan na rin ihalo ito sa kung ano. Strawberry syrup. Medyo ayos. Aningit pa. Maging matamis at nakakatakam. Gagawa ako ng mga lasa ng strawberry at tsokolate. Ang sarap. Yum! Yan ang kailangan natin. Ibubuhos ko ito sa loob at gagawin ng pinakamasarap na chocolate ice cream. Oo, talaga. Sa amin ngayon ay dadagdagan ko rin ng matamis na makukulay na singsing. Ito ang lugar nito. Sino kaya ang kakain nitong masarap na bagay na ito? Sino ang susuwertihin?
Wow! Ang interesante! Maglaro tayo! Isa, dalawa, tatlo? Oh, nanalo ako. Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Ano?
Yan ay maayos.
Maganda.
Ay, hindi. Nagkamali ako. Anong klaseng pelikula ito? Anong bangungot? Ang pangit ng lasa? Kainin mo! Sige, mabubuwa na lang ako. Kakainin ko ng buo. Magpatuloy na. Ang bilis mo. Sige. Oh, oo. Nakakakuha ako ng sobrang cheesy na ice cream. Tsokolate na gusto ko. Kakainin ko siguro ito.
Magkakaroon ako ng vanilla na sorbetes. Simple lang. At kailangan namin ng iba pang bagay. Yeah. There was isang nakakadiring bagay. Kakainin ko ang lahat. Hindi pa ako nakagawa ng ice cream na may isda. At kukuha rin ako ng broccoli para sa pinakamagandang epekto. Nagtataka ako kung anong klaseng malaimpyernong halo ang lalabas. Pero kung titingnan mo lang, mukhang ayos naman. Pero alam ko na masama ang lasa nito. Natitirang masyadong dekorado. Marshmallows. Akala ng mga babae masarap ito. Pero grabe, ang pangit. Ilalagay ko ito sa kahon. Kaya, kukuha rin ako ng mas marami pang vanilla ice cream.
Sandali lang.
At ihalo ito sa isang masarap. Hindi. Sa tingin ko kukuha ako ng seaweed.
Kamusta?
Ang ice cream na may seaweed ay magiging maganda rin na kulay berde.
Ibubuhos ko ito sa vending machine.
At gumawa ng berdeng sorbetes. Magwiwisik din ako ng masarap na bagay. Halimbawa, itong magagandang matamis na sprinkles. Mukha itong katangi-tangi, pero hindi ko sasabihin kung anong lasa nito. Handa na ang lahat.
Pwede bang ako muna? Anong nandyan? Oh, ang sarap. Ang ganda. Kailangan nating subukan. Oh, ang lasang kadiri.
Masama? Kailangan nating alisin ito kaagad. Napakahirap! Lasang damo? Hindi, ikaw. Sige, sumasangayon. Ano ang naghihintay sa akin? Oh, ang ganda naman kasabay ng marshmallows! Masarap! Ay, hindi. Nagkamali ako. Nakakadiri ang lasa. Kakainin ko? Sige, kain. Hindi ko malasahan ang isda. Kainin mo. Susubukan ko. Imposibleng kainin. Oh.
Tingnan na lang kung ano yung nanto. Naisip ko na, kukuha ako ng simpleng puting ice cream gaya ng dati. At para sa kulay at lasa, idadagdag ko itong pulang sibuyas. Over. Ito sa 9, pupunuin ko ito ng Nutella. Malamang ang lasa ng Nutella ay hindi makakatulong dito sa ice cream kahit konti dahil ito ay para na sa mga manonood.
Salamat sa panonood.
Oh, ang kulay ay naging kamangha-mangha. Pero ang amoy, syempre, mas mabuting huwag na lang amuyin. Kaya, gagawa na ako ng ice cream ngayon. Lila, napakasarap. As ilalagay ko sa ibabaw ang mga bears. Sobrang ganda. Pero ang pagkadiri ay nakakaloka. Ilalagay ko ito dito. Ano pa kaya ang maiisip ko? Kukunin ko ang rainbow ice cream ngayon. Lumilipad. At magdadagdag ako ng maraming mga hita ng manok. <laughs> Kawan ng Coca-Cola ay honey finger sam. Nangan, ubuhos ko ang buong bote. Mas mabuti iyon. Oh, oo. Sa oras na ito, maglalagay din ako ng ketchup para sa buong epekto.
Hey, Matt!
Napakakadiri ng ice cream na lumabas. Ayokong inumin ito. Kailangan sa buhaw sa ko, no?
Salamat.
Ang inyong Howard is sorbet taste. Ang iyosong espesyal na kone, ang isang palamuting asukal sa itaas. Maganda ang puting asukal na may itim, pero ang lasa ay kakilakilabot. Kaya mga babae, subukan ninyo ito.
Ikaw, ako, ikaw, ako, ako, ako. Ngayon makikita ko si Brady.
Anong meron ako? Mukhang kaibigan.
Usapang pangloko. Imposible kainin ang horror. Ngayon, ako naman, Lila na may masasarap na mga oso.
Ginoo, tama ba siya?
Ay nako, anong kakilakilabot na ice cream?
Sandali lang. Kukulamin kita. Sinabi kong hindi ko maintindihan na ang manok ay cool.
Diyos ko!
Oh, anong problema?
Ngayon, kasama ang mukha ko. Hindi ko ito makain. Bakit kailangan mo? Sige, kailangan ko itong kainin hanggang huli. Masusuka ako? Paalam?
Napakaraming bagay. Gagamitin ko ang vanilla ice cream bilang batayan. Ano kaya ang ihahalo ko dito ngayon? Sa oras na ito, gagawa ko ng masarap na matamis gamit ang Oreo cookies. Ang kailangan mo? Pero magdadagdag ako ng kaunting nuggets. Isang kawili-wiling lasa ang lalabas. Hahaluin ko ang lahat. Magiging sininasan, ang kulay ay lumabas na cool pero siguro hindi ito masarap. Nuggets ay hiwalay pero ang tsokolate ay... Bubudburan ko ito ng mga french fries. Nakaisip ako ng cool na eksperimento. Para itong bagong mundo sa negosyo ng mga panghimagas. At gagawin ko itong ice cream na ganito. Kukunin ko ang chocolate. Ang sarap. At magdadagdag ako ng masarap na strawberries dyan. Ibubuhos ko lahat ng strawberries na meron ako. Magiging super ito.
Makapaniwala sa'yo.
Iniidagdag ko sa siling the sushi. Ano kaya siyang mangyayari? Sa sunod tayo kailangan paghaluin ang lahat. Handa na ito.
Maganda ang flavor, hindi ko suswanin.
Ang galing! Naz Rectory Arkbrin Sorbet. Palamutian ito ng mga chocolate chip. Mukha itong napakasarap. Pero syempre, may napaka-espesyal na amoy. At ayan na. Maaari mo na itong kainin. Tingnan natin.
Ikaw naman. Sumasang-ayon ako.
Salamat.
Oh, mukhang masarap. Susubukan ko kung ano ang lasa nito.
Kapayapaan.
Oh, sige, kaya kong magpasya. Hindi naman ito ang pinakakadiri. Ako rin. Handa na ako? Sige.
Susubukan ko ito.
Hindi. Pero medyo kakaiba ang lasa.
Tsokolate ito.
Siguro kakainin ko ito.
Salamat sa panonood.
Hindi ko naintindihan ang biro. Ikaw ba? At ako, tignan mo. Natapos na tayo magkasama. Magaling.
Tayo ba?
Kami ay... Ano?
Isang kamanghamanghang hamon ang naghihintay sa iyo. Kailangan mong ipakita ng eksakto kung gaano ka kahusay sa pagguhit.
Ayos na, palian mo ang iyong mapakaihan!
Sa unang round, ikaw ay...
Kailangan kong iguhit si Puppet. Ang makakagawa ng pinakamahusay na guhit sa loob ng isang minuto ay makakakuha nitong cool na laruan. Sige, mag-drawing na kayo pero hindi gamit ang pintura. Skittles na candy ang gagamitin. Wow, magiging masaya ito.
Naku, alam mo ba?
Nagsimula na ang iyong minuto. Magpatuloy na. Simula, sabi mo? Kaya oras na para mag-enjoy sa paborito kong candy.
Hindi, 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 hindi.
Ang mga candy na Skittles ay may matingkad na mga kulay na nangangahulugang makakatulong talaga sila sa akin na gumawa ng magandang larawan. Sa tingin ko, kaya ko ito. May mas maganda akong ideya.
Paano kung gawing tunay na mga kulay ang mga candy na ito?
Kailangan ko ng paleta at ng tubig.
Perpekto! Ngayon meron akong iba't ibang kulay.
Hoy, hindi pwede! Hindi ko papayagang manalo si Jane. Basta kailangan mo lang ng tubig. Kaya kong gawin yan. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Ito ang guhit na siguradong mananalo ngayong round.
Wow! Naku! Ano ang gagawin ko? Aksidenteng nakain ko lahat ng candy. Wow, Barbie! Baka kunin ko ang iyong drawing.
Oo nga, ang hirap. Huwag hawakan.
Pinilit kong mabuti. Ano? Aba guys, tapos na ang oras ninyo. Ipakita ninyo sa amin ang inyong iginuhit. Hoy, gusto mo ba ito? Biro mo ba ako? Wala akong nai-drawing. Naku, kasi ang sarap ng Skittles.
Sinubukan ko talaga pero ang tubig.
Ang pamutol ay bumaon at iniwan ang puso sa mesa. Oops! Kaya hindi kumpleto ang iyong pagguhit. Kumusta ang akin? Tunay kang artista.
Wow, Jane, ikaw ay...
Jane, makukuha mo ang malaking puppet na ito.
Sa tingin ko halatang halata na ang mga nanalo. Salamat. Bakit? Sa amin dapat ang premyo. Oh, sa totoo lang.
Andy, gusto mo bang...
Akin lang. Gusto mo bang makibahagi sa puppet sa akin? Siyempre.
Huwag mo itong hawakan. Sige, sige.
Pasensya na, Jane. Sabi ni Barbie, hindi ko pwedeng paglaruan ito.
Bakit kailangan natin ng maraming sarsa?
Ano?
Kasi ngayon gagamitin mo ito para mag-drawing. Ngayon ang premyo mo ay isda. Ay!
And now, meron kang isang minuto para gumuhit. Sa tingin ko, kailangan nating magsikap dahil may kondisyon. Ang magagandang premyo ay para sa magagandang guhit.
Mani ano ba sa rain curve si drawing to print and guhit? Well, siguradong hindi ako kakain ngayon. Gusto kong manalo.
Ano? Ano? Ay nako!
Andy, pasensya na pero tinatapon mo lahat ng basura mo sa akin. Oh, sorry, Jade.
Salamat.
Hindi ko sinasadya.
Pansin. Ayos lang.
Anong ginagawa mo? Tinutulungan siya?
Nakokonsensya ako.
Ngayon ay oras na para sa...
Simon and for drawing. Ang SARS ang dawat kong pilin.
Mukhang napagdesisyonan na para sa akin. Pero hey, maganda naman ang pinili.
Gawing parang isda.
Andy, ang galing mo! Ang isda mo talaga ay ngayon para sa akin at ang aking guhit. Sa tingin ko, mas mabuting gawin ito gamit ang mga daliri ko.
Kayang-kaya ko kayong talunin lahat.
Hoy! Ikaw! Tikman natin ang sarsa! Hindi! Yeah!
Oh, wow. Ang sarap.
Mula saan? Isang manika?
Okay, tapos na ako. Yan na lahat ng mga sarsa. Sana hindi mabagsak ang lahat ng mga lalagyan na ito.
Naku! Ano ang nagawa ko? Ay, nasira ang drawing ko.
Hindi, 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 hindi.
Guys, tama na!
Panahon na upang ipakita ang inyong mga obra maestra.
Ako, gagawin ito.
Sigurado ako! Hindi, hindi. Ako to umabot sa oras. Jane, ikaw muna.
Jane, ang galing! Talagang gusto ko ang iyong pagguhit.
Andy, tingnan mo kung gaano ito kaganda.
Saan?
Hindi mo dapat ako masyadong pagkatiwalaan. Ano sa tingin mo dahil ko ang lahat ng makakaya ko?
Pagkaklay mo super sa view, prodasa ng drawing ko.
Ano?
Sa tingin ko, si Barbie ang may gawa nito.
Barbara, katamtaman lang ang drawing mo. Mas maganda ang kay Jane. Paano mo nagawa, Barbie? Ayaw kong matalo. At natapos na ito. Baka sa susunod, sipagan mo pa sa pagguhit mo. Pero ayoko nito!
Halika na.
Huwag mag-alala. Alam ko kung paano kita matutulungan. Mayroon akong burner.
Makakagawa tayo ng masarap na tanghalian mula sa iyong isda.
Uy, paano ito gumagana? Paano mo ito buksan? Ah, nahanap ko na. Sorry, Barbie.
Henyo ko! Tingnan mo kung gaano kasarap ito.
Mas magiging masarap ito kapag nagdagdag tayo ng ilang gulay.
Wow. Pagkatapos, magiging perpekto na ang lahat.
Jane, ikaw ay henyo. Ang sarap nito. Medyo kakaiba ang premyo sa pagkakataong ito. Pero ito ay marangya. Ang napakagandang damit na ito ay naghihintay sa'yo.
Wow, ang ganda.
Oh, dear,
Sining ano?
Sweet ka na pagsasalita. Panahon na para gumuhit.
Tumatakbo ang oras. Wow, hindi pa ako nakakapag-drawing gamit ang 3D pen dati.
Ako rin. Pero sa tingin ko kaya ko ito.
Ang ganda tingnan. Madaling gamitin ang 3D pen na ito.
Nakakainis.
At may naisip akong medyo kakaibang idea. Una, gagawin ko ang mga individual na bahagi ng damit.
May mas maganda akong ideya. Wala akong paki sa damit. Mas gusto kong gumawa ng kotse. Bagong krukating sobrang astig at bills.
Tingnan mo kung gaano ito kaganda magmaneho.
Parang bata ka umasta?
Sa tingin ko, napakaganda ng kinalabasan ng damit na ito. Naku! Hindi ito sapat na matibay. Hoy Andy, magaling ka talagang gumawa ng mga 3D model gamit ang pen. Baka pwede mo rin akong tulungan.
Oh, sigurado.
Ano ang alam ng mga lalaki tungkol sa paggawa ng mga damit?
Sige mga kasama.
Ipakita mo sa akin ang ginawa mo. Tapos na ang minuto mo. Wow, Andy. Talagang napahanga mo ako. Ah, pero hindi ako yon. Pero talagang nadismaya ako kay Barbie. Nasaan ang kalahati ng damit? Ay nako! Akala ko nandoon! Pasensya na. Pero ang damit ko ay bumagsak din. Wala namang problema. Napagdesisyunan ko na si Andy ang panalo. Binabati kita? Sana magustuhan mo ang bago mong kasuotan.
Ito ay kakilakilabot. Andy, tiyak na magiging Instagram star ka. Ako ang hari ng palasyong ito. Pero ang korona ay maging iyo. Sa ilang sandali, kung makakagawa ka ng cool na drawing.
Talaga bang gusto mo ng korona na ganyan?
Oo nga, Jane. Bagay sa'yo ang isang korona.
Okay, mga magkasintahan. Ang oras mo ay tumatakbo na. Magmadali ka.
Paano ako mag-drawing gamit ang makeup?
Hindi ko alam kung paano gamitin ito kahit kaunti.
Hey! Sa tingin ko maganda ang kalalabasan ng drawing ko. Andy, kunin mo ang lipstick para makagawa ng cool na drawing.
Oh, salamat sa payo.
Sa bilis na ito, matatalo nila ako. Ano ang gagawin ko?
Ah! Iyon na! Ang mga maliliit na glitters na ginto ang magliligtas sa akin.
Hoy, ano yon?
Ako na ang bahala dyan.
Achoo! Siya'y kumakanta!
Nako, pasensya na Jane. Hindi ko sinasadya. Ako talaga promise, ngayon nasira na ang drawing ko. Haha, buti nga sa'yo. Hoy, kunin mo ang aking drawing. Bigay ko ito sa iyo. Huwag kang mag-alala.
Salamat! Isa kang tunay na ginoo. Ngayon, kailangan ko lang ituwid ng kaunti ang iyong drawing.
Gagawa rin ako ng korona mula sa iyo, bersyong papel lang.
Mas maganda ito kaysa sa simpleng pagguhit.
Ngayon, wala na silang oras para gumuhit ng cool na corona. Pero may pagkakataon akong manalo.
Sa tingin ko, kaunting kalat ay sapat na.
Ang ganda! Wow, napakaganda nito. Siyempre, corona ko ito. Let's keep it or stop right down to yung obra maestra.
Jane, hindi ito maganda.
Mas magaling mag-drawing.
Uy! At gumawa ako ng origami. Ang galing, di ba?
Napaka-original, pero kailangan ko ng drawing.
Gaya ng sa akin?
Iyan ay perpekto.
Magaling, Barbie! Yan ang pinakamagandang korona na nakita ko. Kaya ikaw ang makakakuha ng...
Wow! Isa na akong tunay na prinsesa ngayon. Hindi tulad ni Jane. Ngayon, kailangan ko na lang hanapin ang prinsipe. Oh, nandito na siya. Wow! Ang bilis! Mahal na prinsipe, Dadalhin mo ba ako sa iyong kaharian?
hindi ko gagawin. Ang kaharian ng mapimples?
Hindi!
Hoy, alam mo ba? Jane, may korona rin ako para sa'yo. Hindi ito gawa sa ginto.
Pero gawa ito sa pag-ibig.
Narito di isang ilang bulaklak para sa'yo.
Maraming salamat, Andy.
Sige. Kumuha tayo ng ice cream. Oo, tara na!